Oh, yun oh. Oh, yun. Lapit na kami. Ayan oh. Ayan. Tatanaw na. Ayan oh.
Ano ko, fifteen K M pa.
Natatanaw na. Ayan yung may cave.
You know how it feels. Now every
Gutom na lahat. Main na.
Mga tirador.
Ah. Mga galing ng bitbit. Huh, grabe. Galing ng bitbit. Gutom. Hmm.
Sige, puro na ano.
Malinis to.
Masarap yung tinuulo eh. Doon na lang tiil yung ano, yung pinadala ng baso kanina, mga kutsara. Sa kape. Ano? Tinapon na? Wala nang kutsara, tinidor na lang to.
Oh, ayan. Pababa raw kami sa cave. Punta raw kami ng cave. Ayan. Ayan na. Cave daw kami. Hmm? Ito kami sa may ano. Ayan oh.
Saan ka?
Hmm.
Awit sa'yo.
Ayan oh. Hop. Hmm. Ingat, ingat, ingat. At may bumaligtad dito.
Ang nauna bumalik na dyan dyan.
Ayan. Ayan na.
Jay, tingnan mo, Jay.
Oh, pupunta kami ng cave. Ayan. Ayan na.
Yun yung pagtag. After ni Clayton. Tumalon sa sanga.
Nagtitrail kami ngayon. Nandito kami sa may bundok. Bundok ng Norzagaray. Ayan oh.
Taas ng agad di mamaya.
Pagkatapos na magbitbit, sa may bundok naman.
Kamu, Jay, asik, Jay, nauli.
Punta raw kami ng cave.
Daming kagat ah.
Ayan.
Daming kagat sa akin.
Hmm.
Sorry.
Ito, tutulog na lang ako. Ang haba pala.
Yan na. Hmm. Yan. Kami ng hmm. Pababa na kami.
Sabi po. Okay, okay ba, Je? Ayan, no.
Pababa. Hmm. Hmm. Grabe. Oh. Layo ng ano namin. Hmm. Ayan, oh.
Makita natin dito si Otwin, Je.
Oh. Ayan, oh. Oh.
Ano yun, trap? Bahay ng... <laughs> Je, may bahay ng sawa, Je.
Hmm.
<laughs>
Oh. Huh.
Sabi po. Mga ilang kilometers po yung lakad doon?
Lapit lang yan. Diyan na. Konti na lang yan.
fifteen.
Ah.
Angas ng bahay na to. fifteen kilometers?
Hmm. Oh, ayan, oh. Oh, yun. Lapit na kami. Ayan, oh. Ayan. Tatanaw na.
Paano?
Ayan, oh.
Wala ko, fifteen kilometers pa.
Natatanaw na. Ayan yung may cave. Sa cave.
Wait lang, pa yung konti.
Dito na kami. Ayan, oh. Ayan, oh. Taas. Oh. Ayan, oh.
Sila Madre yan.
Ganda. Hmm.
Uy, we have change.
Hindi kasama sa utot yun, J, ah. Change utot.
Ayan na.
Wow!
Papasok na kami. Ayan. Ayan yan, oh. Oh.
Ito ba yun?
Oh.
Oo.
Ayan. Ganda, oh.
Wow.
Oh.
Laki ng gagamba, J, oh. Nasa helmet.
Okay, dyan oh.
Papasok na raw kami.
Mukha ni Kristo.
Hmm. Yan.
Oh, guys.
Oh.
Picture ako kayo dyan.
Ayan.
Lapit, lapit.
Hmm.
Hindi ba siya?
Ligaw ka rito, mga tatlo yung ka- kalsada rito. Ayan, aakyat na kami. Ayun, oh. Oh, aakyat na si Pops, ano?
Dandahan lang ha. May picture ako dyan. Pops, dandahan ha.
Ayan na, oh. Hmm. Ayan na. Ayan na, nag-aakyatan na, oh. Oh. Ah, grabe yung akyatin namin, oh. Tapos ang lalim dun, may butas. Ayun, oh. Oh. Ayun, oh. Oh. Nandito na kami, oh. Ayan, oh. Hmm. Ayan, si Pops Band, oh. Aakyat na. Oh. Ayan, nag-aakyatan na sila, oh. Ah, grabe. Ah, bikers na, bikers na climber. Hmm. Ayun, oh, mga bikers na climber. Aray ko. Aray ko. Ah, grabe, oh. Hmm. Hindi. Ayun, oh. Oh. Huh. Maakyat na kami. Yan. Kami ni Pops Band. Oh. Ayun, oh. Oh. Lapit na kami, konti na lang. Pero maganda raw sa taas, eh. Tingnan natin. Ayun. Oh. Na. Hmm. Yan, oh. Ganda ng rock formation dito.
Grabe, ano, bit-bit river lang.
Hmm. Ayun, oh. Ganda ng rock formation. Pops Band, oh. Oh. Ayan, oh.
Dito na lang ako.
Ayan, oh. Huh.
Isa na to sa mga pinakamataas.
Grabe. Ayan, oh.
Napuntahan natin yung Mount San Pedro.
Huh.
Guys.
Huh, grabe. Mga formation ng rock. Oh. Ah, grabe, oh. Ayan, oh. Ang ganda ng rock formation dito. Taas. Hindi, oh. Lalim. Hmm. Lalim. <laughs> Ayan. Ayan sila sa taas. Ayan. Tapos ang ganda ng view, oh. Ayun, oh. Ayun yung ano.
Ayan ah.
Yan ah, hindi kasali, nandito sa likod.
Hmm. Ayan, ganda oh. Ganda ng view.
Eh, ito, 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 ito.
Ayan oh. Oh.
Magandang, magandang ano ito.
Tanaw mo ang ano oh. Ayan oh. Uy, may isa pang ano.
One,
Hmm. Hmm. Ganda ng rock formation. Oh.
yan, pwede ka papatin yan. Pwede kayo dyan, tapos yan, yan, yan.
Hmm.
Nakaharap dito sa, harap sa Sierra Madre. Oh, ito nga palang ano natin dito ha. Ito yung buong Sierra Madre na ito ng Bulacan.
Hmm.
Hanggang dito sa Mount Balagbag, yon, Mount Orion, uh, Tabernaculo.
Ayan. Ah. Ganda. Ayan oh. <laughs> Ah,
Dapat.
Oh, bababa ako, total, ang background nyo, uh, ito palang Balagbag at saka dito sa papuntang Metro Manila.
grabe. Lalim. Ah.
Dito wala.
Ah.
Wala kayo dito sa Sierra Madre.
Hmm. Ah, kasi mahirap po.
Bagamat yung nasa likod natin, sakop pa ng Sierra Madre, pati yan, yan.
Hmm.
Sakop pa ng Sierra Madre yan.
Teka lang tayo ha.
Pero ang kabuuan yan ito, Sierra Madre ng Bulacan.
Hmm. Oo nga po, ang ganda. Hmm.
Nanginig man ang tuhod nga ni.
Mm, ayun, ang ganda oh.
Ano?
Mas malupit sa talim. Ito matatalim.
Bababa.
Sure.
Ano?
Picture o video?
Calle Diablo.
Magiging bebe ng hapon.
Eh, si, si tatay yung tour guide namin oh. Ayan yung dalawa oh. Ah. Ah. Ganda ng ano, formation. Yan.
Yan, oh,
Ganda.
Car.
So, bago tayo pumasok, nandito na tayo sa bungad kasi ng Kuweba ng Hapon.
Hmm. Tara, picture daw.
Bago tayo pumasok,
Picture, picture. Tinira nila kasi.
Hmm.
Deo.
Yan na, papasok na kami sa may kuweba. Ayan o, kuweba. Oh. Ayan sa kuweba. Papasok na kami. Ayan. Oh. Oh.
Hirap yung gamit mag ano, mag-video. Baka mamaya.
Hmm. Ayan. Ayan na, dito na kami sa may kuweba sa loob. Ala, absent.
Tignan bato po.
Ayan. Oo.
Hawakan niyo po.
Ito, tatlong palapag ang
Ayan.
Lamig ng bato dyan, oh.
ilalim nito.
Ayan, oh.
Ito, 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 ito.
Grabe.
Dahil
Pasok dito, pasok baba.
Hmm.
uh, isang palapag, di ba, papasukan, dahil kami pa lang ang pumapasok diyan, nagrarapil lang kami, nagtatali kami ng lubid dito pababa.
Hindi.
Uh, hindi pa namin pinapapasukan ng mga bisita dahil malalim pa yan. Hanggang dito pa yan sa ano.
Hmm.
Ilalim ko.
Oh, ilalim na ito.
Kaya tinawag siyang
Underground.
Yan. Ito kami
Yung
Kahit dito ka na,
sa may.
mga ano nila, itong mga baging na ito,
kahit dito ka na mag ano,
Ah.
ay
manirahan oh.
Hmm.
nanggagaling sa taas.
May aircon.
Ayan o.
Ayan oh. Oh, ganda oh. Parang ano, kapilya.
Yan yan na, malalim yung kabila niya.
Ha? Parang kapilya siya.
O yan o, picture nyo.
Hmm.
Picture, picture.
Ayan oh.
Ayan o.
Oh.
Ito, ito.
Malobat.
O, lupat na ba?
Lubat na yung
Lupat na.
Lobat.
Ah.
Huwag niyo tutok sa ano yan, ganyan pa maliwanagan lang. Yan. Okay na yung ilaw ah.
Hmm. Ay, grabe.
Oh.
Next, next, next.
Ayan oh. Hmm.
Dandaan lang ah.
Pwede kayo
Picture
Mga budol.
magdalawa o so, solo.
Dito muna. Dito na lang ba?
Hmm.
Oh. Mata, sino ang pumutol ng kobra?
May daan dyan?
Okay.
Parang dumaan ang bike dyan oh.
Oh.
May nagbike dyan. Diyan nag-shortcut si Dayong Ju.
Dayong Dayong na G.
Tayang masasakit sa likod dito.
Ito maganda yung daan, paakyat.
Hmm.
Nakasalong sa ahas no. Nananahimik sa bahay.
Oh, titignan yung butas, baka lumusot yung as.
Ito na kami sa ibaba. Ayan oh. Ayan na sila sa baba.
Ito, butas.
Hmm. Ayan oh.
Ah.
Hindi nga po yata sa inyo.
Paniki no?
<laughs>
Hindi, yung sa ano yata yung
Ayan oh.
Oh.
Papaglaw.
yung
Yan yung mga ano,
Hmm.
Baka sumubsob ka dyan.
Hmm.
pwede nyo yung picturean nyo. Pero maliliit lang yan, pero ano, mga, mga
Ganda.
Kaya mo mabuhay dito ng thirty.
malalakas ang boses niya.
Sino umutot?
Sino mo to?
May kumain ng kamote na ito, malamang.
Oh, alam na yan.
Bago nang kumain ng kamote. Ano ba yun?
Yung mais yan.
Video, video yan, video.
Oh, yung butas dyan, oh.
Oh, sige na, abante na kasi alas tres na.
Yung butas dyan.
Share, share na lang sa video.
Dito, dito tayo ha,
Hmm, yan oh.
Mm-mm.
kasi may meron pa tayong dapat tuklasin dito.
Oh, oh. Naku.
Kaya mo mabuhay ng thirty days dito, Je?
Hmm, yan. Sa baba na naman sila. Oh, grabing kuweba.
Kaya lookout yan.
Yan.
Ito yung sinasabi kong bungo na kung saan na ano na siya, nabalot na siya ng
Ang dilim. Basta tayo. Yan, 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 yan. Yan.
Ay, hindi bungo. Meron yung bungo.
pero hindi pa, hindi pa lubusan na uubos yung skull niya, nandito pa rin.
Ayan. Ganda.
Oo, bungo yan.
Ako pinadikit nila.
Oo, nung sila mag-surrender dito. Ito yung pinatay dito, tapos oh, ito naman yung Ni General Kawashima nung nandito siya na ito mga lagayan niya ng gamit na kung saan sinira din ito ng mga treasure hunter.
Totoong tao po yan. Ayun. Yung nahuli. Nahuli na yung Kawashima. Tagal na ng Kawashima nahuli.
Sinira. Ayan o, oh, pinutol yung kanyang ano dito. Lagayan ng mga espada, uh, ano dito.
Matagal ba tatapang si ano ah? Unggoy.
Oo.
Winasak ng mga uh, itong demonyo.
Oo, wala kayo naman nasunog. Wala nang tao doon.
Hmm.
Unggoy nga.
Ang ganda.
Ayan. Yan lang.
Babalik daw, babalik.
Hmm.
Ano nga eh?
Hmm.
Ano?
Oo.
Di ba?
Ano sa tingin nyo? Hindi nyo makita?
Hindi.
Malabo na ang mata ng
Okay.
Oh, pa paunahin niya si tatay.
Ngayon, uh, dito naman, oh, pababa muna tayo dito.
Nasaan ba tayo? Ah, pababa.
Ito, dito.
Hmm.
Yeah, diretso na ito. Nakalusot sila, ano?
Uh, sari-saring ano, uh, kayamanan. Kaya winasak nila ito, binungkal nila ito. Kaya tinag- tinawag silang uh, pitong demonyo.
Seven.
Seven.
Yan na.
Tara.
Oh, yun. Kala ko.
Patay na. Yun yung ilawan mo taas.
Yan na, oh. Ganda.
twenty-four percent na lang ako.
Oh, ay, aakyat tayo dyan eh.
Yun o.
Aakyat tayo dyan, oh. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Hmm.
Ililiwanag pa pala.
Ayan, akyat naman dito sa napakagaling na
Okay, baba.
Okay, tara.
Yan.
Ito.
Yan na.
ito.
Hmm.
Merong to papunta sa ng gapang
Ah, ganda. Ayan na, tagos na yung ano. Ayan, oh.
papunta sa labas.
Oh, alam mo, may ilaw.
Budol tayo ni tatay.
Dito lang tayo sa may gapang.
Diyan na lang.
O baka, dito, dito.
Oo.
Sa may gapang.
Ano ba yan? Gapang ba yan?
Oo.
Patras o patalikod?
Gapang ito.
Dito.
Gumagapang na nga sa akin eh.
Oh, dito, dito.
Aray ko.
Dito tayo. Saan, saan kayo?
Ilang oras?
Dito o dito sa taas?
Dito na lang.
Lalabas na mas malapit.
Lalabas na ba tayo? Lalabas na ba tayo?
Oh, dito.
Hindi, yung mahirap.
Sige.
Yung mahirap.
Dito naman, minuto lang.
Hmm.
Ang oras sa gapang.
Hmm.
Aakyat lang tayo.
Ganda.
Alas tres na. Ay, alas tres na
Ah,
Ayan.
daw.
lang ang
Malarga tayo nito.
Hmm.
Palabas na tayo. Hindi, palabas na yan. Alas kwatro tayo makalarga na.
Ayan na, oh.
Wala na.
Hmm.
Ahon. Ahon, te. Mga eight tayo makarating.
Kaya dito kayo pumunta. Ayan.
Kumukuha ng chinas ko. Anong taon kaya? Uga. Anong taon kaya ito?
Hindi, kung dumating si Tatay Rio, mga sa, sabi natin, mga eighties.
Talaga, no?
Oo, oh, talagang kinan talaga. Niransak talaga ng gusto. No?
Yung mga gamit. Nakakuha kaya yung kunat dito?
Hmm.
Marami daw na po, sabi tatay.
Ito naman, parang
Buhay pa kaya yun? Wala.
Natatandaan mo pa yun?
hindi pa rin nawawala ng mga memory ni ano,
Umikot lang pala tayo. Kala ko babalik na. Uwi na kami.
Go.
Uwi na kami. Ayun yung cave. Oh. Ayan, oh, pabalik na kami.
Dito, parang patag, no?
Hindi, dito, daanan doon sa may ano. Yung dinaanan natin kanina, yung pababa.
Ah, bali malayo.
Oo.
Malayo ikot.
Hmm.
Kayo ano, yan na.
Wow, uwi na.